Ayan, magandang araw po sa ating lahat mga kabukids. Sa episode po natin for today, mag-a-update po tayo dito sa mga balot na ating pinapipisa sa inahing pato. Kahapon, chinek na namin to and unfortunately, ito po yung nangyari. Tara na dali, ang bagal naman. Yun. Naku. Aroy, unang pisa natin mga kabukids. Update natin dito sa ating pinalilimliman. Ayan oh. Nagpisa na siya kaso natapakan. Dalawa kasi sila eh. So namatayan agad tayo. Ayun oh. Mga ano na mga kabukids. Malapit na magpisa. Nagbubutas na sila ng kanilang itlog. Ito oh. Ayan. Mga buhay na yan.
Sayang naman yung isa.
Ayan mga kabukids, yung update natin dito sa mga itlog. So papisa na sila. Pero nagkakaproblema tayo dahil dalawa sila nag-aagawan dito. Ayun, katulad doon na disgrasya na ipit. Siguro ang gagawin na lang natin, isa na lang na pato ang ating ipagpapatuloy dito na maglilimlim. Tik tik. Silip lang. Silip lang kami ng iyong mga inakay. Ayan. Wow. As of now, ilan na?
Wow, dami na. Two, two, four, six, eight.
Walo na. Ayan mga kabukids. As of now, lipat ka muna dito sa kabila. Wait lang.
Patingin lang ha.
Tingin lang kami.
Ang cute.
Oh, cute to. Ito bagong pisa lang oh. Masa, mabasa-basa pa.
<laughs>
Ayan mga kabukids. Sa ngayon, walo pa lang. Ito yung pinagpisaan. So alisin na natin yan para hindi na masikip. Mabawasan yung sikip nila dyan. Update din natin sa mga hindi po nakapanood nung nilagay namin itong mga balot na ito. Ito po ay mga balot na binili namin doon sa palengke. Ngayon, gusto namin magpapisa, kaya nilagay namin dito sa naglilimlim na pato. Dalawa nga yan sila na naglilimlim dito sa isa. Pero dahil nga doon sa nangyari, pinaghiwalay natin.
Ayan oh, nakalabas na guys yung tuka. Gumagalaw-galaw siya dyan. So mamaya yan, babalatan na yan ng nanay niya. O ayan, pumupwersa siya. Ayan. Ito guys, nung una, um, thirty yung isang tray ng balot eh, thirty. Tapos meron kagad kaming nakitang anim na hindi na buhay. So bali twenty-four. Tapos unfortunately, yung isa kinain nila kasi nabasag. Tapos kahapon may namatay na isa. So twenty-two na lang ito ngayon, no?
Mm.
So twenty-two na lang. Sa twenty-two na yan, walo na yung napipisa sa ngayon. So ayan. Yan na. Ang cute naman, oh. Hindi ka ba nagtataka? Bakit yung mga anak mo hindi kulay dilaw? <laughs> Dapat kasi pag pato, dilaw talaga yan. Purong dilaw. Ito itik, kaya itim at dilaw.
Nako, nasa lasiha, sa lasihan, salisihan.
Nasalisihan ka. Oh, dali na, balik na doon.
<laughs> Ang cute, oh. Thank you.
Oh, balik.
Ang bait mo naman. Hindi ka nanunuka.
Mabait yan. Thank you, thank you. At dahil mga kabukids, malapit nang mapisa lahat yung ating mga sisiw, ang goal natin for today ay magawan sila doon ng kanilang malilipatang bubong. So gagawa natin sila doon ng bahay kung saan nakasama sila doon sa mga iba pang mga pato. So samahan niyo po kami today and let's let's go.
Let's go.
<laughs> Let's go.
Ayan mga kabukids, puntahan naman natin sila Mama B at saka si Tita B doon sa kubo. Gumagawa kasi sila guys ng panali sa nipa para sa gagawing kulungan nga. Huh! Dadaan ang reyna sa sitawan ni Mama B. Aray ko. <laughs> Nasabit pa yung ulo ko.
Para maliwa, maliwala.
Busy ah.
Oo. Gumagawa kami ng ano, pantali sa ating bubong. Yan. Yung aming yantok.
Yung expert.
<laughs>
Expert mag, ano tawag dito? Kailangan matibay ang ano mo dyan, pantalon. <laughs> Malahitan ka.
Malahitan ka.
Grabe init.
Kaya nga.
Sakit sa ulo. Tama-tama ito mamaya magatip.
Mamaya-maya malilim na rin. Saktong-sakto.
Hindi na yata, ano na eh.
Si Mama B yung taga-biyak.
Mm.
Ako taga-kiskis.
Siya yung abiyak si Mama B yung makuha ng bituka.
Mm.
Hmm.
Mm.
Bito ka.
May bito ka pala to
<laughs>
<laughs>
siksik eh.
<laughs>
Tama na ito may mahigpit.
Busy ka dyan.
Oh, mga sapiang kaulag.
Sige, ulag.
Natawa lang kasi ako dito sa ano pag wala.
Sige, ulag tuwang-tuwa sa cellphone ni Mama Bing.
Nag-goodbye na kanyang ano eh, cellphone daw eh.
Tuwang-tuwa si Kuya sa cellphone ni Mama.
Wala, yung cellphone niya eh. Gawa niyang ano eh.
Nanaginip daw kagabi.
Ano?
Eh, yung panaginip niya, nagtapil. Tinapon niya yung kawil, yung pala cellphone. Eh, yan doon, goodbye.
Mm-hmm.
Pagising siya, naglagabog na eh.
Para magka-cellphone.
Ako hindi.
Mag-aral ka muna.
Ngaral na nga ako mabuti.
Ano yung pinag-aralan nyo kahapon?
Mm, ngasulat kami ng wanyong guhit pababa, tapos dito may ganyan. Tapos ako bilisan ko na nga mag, mag ano doon, nginginig na ako.
Number one.
Gusto ko na magpachiki, chichi, pachiko na eh.
Ah, excited ka magpa-check kay teacher?
Mm, mm, mm. Eh, kaya, kaya yung pachik na ako.
Ta, very good.
Kaya, mm, ano, iba na yung teacher ko, hindi na si teacher Pan, yun na yun.
Mm-hmm. Ilang stars binigay sa'yo?
Dalawa.
Abo.
Ngayon, na-delete na.
Na-delete na. <laughs>
<laughs>
Pati ba naman sa kamay nadidilig?
Nadidelete din pala yung stars.
Mm-mm.
Mahaba na yan.
Na yung kilo ko ya. Ilang kilo yun?
Okay. Tapos na ang ating pagkakabitan ng bubong.
Ayun, kita ko, kita nyo mga kabukid yung utak ko, di ba? <laughs> Matindi ang tirik ng araw. So nandito tayo guys sa loob ng kulungan ng ating pato. Andun yung malalaki nating pato. Tapos ito yung ginagawa namin mga kabukids. Um, lalagyan natin yan ng bubong. Lalagyan din natin ng net dito sa palibot nitong parang bahay-bahay niya. Tapos yung ating bagong pisa at yung inahin, ilalagay natin dyan sa loob para mas safe sa mga predator katulad ng bayawak, yan, ganyan. Yung dati naming kulungan, nandun yung sa kabilang ano mga kabukids, sa kabilang bukid. Sa mga matagal na pong sumusubaybay sa aming channel, na nakikita nila yon. So nilipat namin dito yung mga pato kasi nga doon nawawala na ano ng mga bayawak kasi nga walang nagbabantay doon. So mas malapit kailangan dito sa mga uh, nagbabantay. So yun ang ating goal ngayon. Malagyan natin yan ng ano nila, silungan. Tapos para kapag napisa lahat yung ating mga pato doon, maililipat natin dito. Sana matapos natin bago dumilim. Tulong-tulong tayo kasama ang ating team Bukids. Maya-maya nandito na sila.
Okay, sabi ng mga pato.
Okay.
<laughs>
Hi, salamat. Sabi nila oh. Para meron na rin kaming lilungan. <laughs>
Anong masasabi nyo?
Lasay.
<laughs> Maganda ba yung pagkakagawa ng kulungan?
<laughs> Sabi niya, ganyan na naman. <laughs>
<laughs>
Hako time, guys.
Delivery. Excuse me po. <coughs> Mukha siya. Kaya?
Pwede magpatulong.
Kaya. O, abot. <laughs> Yan.
Yung ano? Unan?
Yun, pantay-pantay na.
Parang iniskwala ah. <laughs>
Walado yan. Ako pa, mata-mata lang yan.
Mga tinga-tika dyan, sige ka.
Ah, mga andali.
Layo.
Tulungan ka namin o kaya mo na? <laughs>
<laughs> Kulang. Dito lang.
Pag dalawang dugtong, kulang?
Dalawa na may dito lang.
Ay.
Or tatali Pala yan.
Oh, yan. Para harang sa kanyang, ano yan, sa unang lagay ng nipa.
Parang
Lagay natin para makita natin ang kanyang, ano yan.
Dito.
Ayan.
Dito. Doon sa marawan.
Awa.
Kung sakto or kulang. Oo, sa kailangan isa't kalahati.
Ayan, ayan.
Oh, dalawat kalahati.
Oh no. Oh.
Okay.
My baby.
Sakto ang taas ko ah.
<laughs> Tayo, sakto ang taas mo ako nagalambitin.
Sakit
<laughs>
Hindi na tayo mag ano pala to, eh, magkontrata ng mga bahay kubo.
Oo. Tayo na magkuha ng mga ano niya.
Pag-atip ng mga resort.
Mag-atip. <laughs>
Malaki ng nipa natin ah. Hindi na magkasya.
Taas natin mo konti dyan.
Taas pa.
Hmm, yan.
Ayan mga kabukids, habang sila Mama Bidon ay nag-aatip, kami naman dito ni Ulag ay nanguha pa ng ibang kasangkapan. Dito kami mga kabukid sa gubat. So yan, medyo may mga kailangan pa tayong kasangkapan doon. Ayan. Matulag, paki ano mga daw doon. Ayan. Oops. Straight yan. So yan, kumuha lang kami guys ng mga maliliit na kahoy na kailangan namin dun para sa gilid. Para yung mga pato natin ay hindi makalabas. Medyo masukal.
Astig yan ah! <laughs>
Aray ko. Mayroon din pala sobrang tangkad.
Ayan mga kamukid, sa katulog na si Tita B. <laughs>
Akala ko kasi mataas yung bubong. Ay umabot ako. Sumobrang height ko. Huh. Hirap tuloy. Huh, mas mababa. Baba na lang ako sa bangko.
<laughs> Baba, mababa, mababa pa yung bahay.
Aray ko. Mas mahirap pala doon.
Onti na lang, matatapos na.
Pagdating ni manager, tapos na.
<laughs>
Oh. Merienda na.
Pwede nang bumali. <laughs>
Bali na kami dito mamaya.
Baka naman, manager, mabilis sa tapos. <laughs>
Putol na natin para hindi sayang.
Ate!
Hating-hati yan. Aywan ko lang kung sukat. <laughs> Tingnan natin. Oh, sukat siya. Sukat pero konti. <laughs>
Pero bitin.
May sukat na konti. Oh, yan. Okay na yan.
Di pare.
Yun. Yun. Pwede na. Kaysa wala. <laughs>
Hindi kasi matansya.
Pwede na yan.
Pwede na yan. Hindi na niya makalundag dyan. <laughs> Sinsinari ang taas.
Hindi na yan makalundag dyan.
Sukat, kapot.
Yun oh. Sakto <laughs> sakto ang sukat ng aking tagasukat.
<laughs>
<laughs> Tingnan mo. <laughs>
<laughs>
Woo, pwede na yan. Di na rin makakaakyat yung pato dyan.
Hindi natin yan. Pwede rin yung bakla.
<laughs> Iniskwala ah.
Oo, oh, eskwela yan. Eskwela bilog. <laughs>
Ayan mga kabukids. Hindi natin natin matatapos ngayon ah. Hapon na.
Overtime.
Overnight.
Overnight.
Overtime.
<laughs> Overnight ako, overtime.
Gusto mo mag-overtime tayo. Dito tayo matulog eh.
Oo, dito. Sarap.
Sabor talaga yun.
Tapos sabay ano, ano ba tawag doon? Vampire.
Vampire.
<laughs> Ano, vampire para, vampire.
<laughs>
<laughs> Vampire. Vampire pa.
Bonfire.
Vampire para yun.
Nata-
Vampire. <laughs>
<laughs> Vampire.
Vampire, ano.
Natawa ako sa vampire eh.
Ano, vampire. Yamat. Ay, nako.
Vampire.
Okay.
Ganda yun. Tapos magtayo ng mga kahoy-kahoy.
<laughs> Vampire. <laughs>
<laughs>
Ay, nako sa'yo lang.
Ayan mga kabukids. Itong mga kahoy na itong nilagay namin na to, ang pinaka-purpose niya ay anino. Yung anino nito ang magiging silungan ng mga itik dyan sa loob. Kasi itong bubong, medyo nabibitin yung araw dito kasi hindi siya sumisentro. Dito sa gilid. So ganyan yung kanyang tama. Kaya dito lalagyan din natin sa bandang harapan para may anino. Pero ang pinakalalagay na talaga natin dyan na palibot ay net. Tapos may konti ring kahoy para hindi mapasok ng mga ano. Hindi makapasok yung malalaki doon kasi aawayin nila yung maliliit na pato natin. Tsaka hindi rin makapasok.
<laughs>
<laughs> Makakunin yung ano, itlog. <laughs>
May itlog pala kayo dyan. Pingi ako, wala kong ulam na. Ay, pinasok. Abay, timbre ko yan.
Uh,
Yung ano doon, bang-bang. <laughs> Pinasok ng aso.
ibang aso pala.
Tao po.
Aso na dilaw.
Oo.
Tao po.
<laughs>
<laughs> Sila dilaw.
Nakadilaw.
<laughs> Nakadilaw.
Na kulay itim ang buhok.
Yun.
Wow, malapot. Sarap.
Gusto ko na din kainin.
Oo. Oo, sarap. Oh.
Habol na lang si ano, si Tita B kasi guys, tuwing ganitong oras nagsusundo pa ng mga estudyante doon sa school.
Ito. Ito sa akin na lang. Thank you.
Kaya mamaya mahabol niya na lang tong merienda natin kung hindi sila gabihin. Uy. Sarap na ito. Pwedeng pahingi pa ng gatas. May gatas pa kayo dyan. Gatas tayo dyan. Wow. Haluin ng haluin. At sabihin, yummy delicioso.
Yan na, yan na.
Mmm.
Ayan, dyan na rin pala eh.
Habol.
Wow!
Habol.
Mama!
Merienda!
Naghabol ako!
<laughs> Habol.
Merienda, merienda.
Merenda.
Habol pa, habol pa!
<coughs> Habol pa, kakaupo pa lang.
Uy, sabor naman yan.
Wahabol pa, meron
Mm, sarap.
yung tuyo, guys.
Mmm. Gusto.
Sarap tuyo.
Mga kama.
Champurado at tuyo.
Mm.
Mm.
Aroy, sampurado.
Sa front.
Guys, akin ang pinakakunti, oh.
Konti pa yan.
Kunti lang yan. <laughs>
Tuyo.
Halata sa katawan eh. <laughs>
Ayan mga kabukids, shoutout lang natin ang ang bebe ni Atix Amor. Sabi niya, kabukids pa shoutout po sa jowa ko, si Maribel Baraga ng Kuwait.
Hello po.
Shoutout po
Hello po.
from Kuwait.
Mm-mm, Maribel Baraga.
Bukids.
Shoutout din po kay Ma'am Leticia Panelo ng San Mateo Rizal.
Mm.
Hello po.
Tuyo ni Sal. Hello po.
Missus Letty Panilo. Panelo. Meron pa eh.
Ma'am Leticia Panelo.
Hello po.
Champurado po tayo dito sa loob ng ano, ng itikan.
Shoutout po sa Missus ni Sir Ray na si Ma'am Cha. Birthday niya nung November twelve.
Happy birthday po.
Belated po. Belated na eh. Late na.
Mm.
Happy, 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 happy.
Happy, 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 happy birthday.
Happy, happy.
Belated.
Happy belated.
Happy belated.
Happy, happy, happy.
<laughs> Pinaghanda na po namin kayo ng champurado.
Yung with tuyo.
Tempura.
<laughs>
Sumasalubong na agad oh. Gutom na kayo? Gutom na ang maritisan.
<laughs>
Ay sorry, <laughs> natapakan ko yung buntot. Oo.
Ganda na ng bahay nila.
Hindi pa tapos yan. Pero pwede na.
Pansamantala nating sarado, sabit-sabit muna. Ayan mga kabukids, natapos na namin tong kanilang bahay-bahay. So yan, ito yung pinakalilim nila dito. Ayan yung ating mga nagpisang itik. Tik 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 tik. Tara, pasok tayo. Hello. Kamusta kayo?
Papasok lang.
Pasok lang kami. Huwag kayo mataranta, bibigyan ko kayo ng pagkain. Hmm. O, nagkagulo na yun nasa labas, oh.
Mamaya na kayo.
Gusto ng... Oh, yan. Ito sa inyo. Oh, yan. Yan. Magagawang kayo dyan. Ayan, lagyan natin ng sapin para makita nila yung kanilang kakainin. Oh, ito. Dito natin ilagay yung pagkain nyo. Ayaw nilang lumapit. Nahihiya sila eh. Tik, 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 tik. Tik, tik, tik. Tik, tik. Tingnan mo yung isa. <laughs> Pasok dali.
Oy, pasok ka na. Bilis.
Ba't nandiyan ka sa labas?
<laughs> Sige, dali. Bilis. Yun.
So ayan mga kabukids, ito na yung ating mga nagpisang balot na naging itik na. So yung ibang itlog guys, unfortunately ay hindi nagtuloy yung, yung pag-develop. Actually mapipisa na, iba kasi ano na eh, nag, nagbutas na. Pero natuluyan pa rin namatay. Kasi yung ating inahin, hindi na nakapaghintay. So yung balot siguro na nabili natin, hindi sabay-sabay yung ano, yung yung days niya. So malalakas na yung unang nagpisa. Tapos iniwanan na ng inahin natin yung ating mga itlog na natira. So yan ang ating napapisa ngayon. Pero okay lang, ganun talaga. Hindi natin mapipigilan yung hayop. Kaya maganda pa rin ang resulta. Ang dami nila. Tik tik! Ang cute.
Dose, no?
Oo, dose. So dadagdagan na lang natin yan sa mga susunod kapag meron ulit tayong mga pagkakataon na mapapisaan. Wala pa kasi nangingitlog sa ngayon eh. Ano pa sila? Dalaga. <laughs> So ito, nilagyan na muna namin dito ng painuman sa gilid. Nakapako yan para hindi matapon. Kasi hindi pa sila pwede yung ano eh, yung langoy-langoy. Pag ganitong maliliit pa lang. Kasi magiging problema natin dyan. Kapag naglangoy-langoy yan, mababasa. Yun na, mapaparalyze na naman sila. And mamamatay. So iniwasan natin yun. Uh, saka na natin palangoyin.
So ayan mga kabukid, salamat sa panonood ninyo sa pagsubaybay ng ating balot to itik. Ayan. Sa pararamihin natin yan. Uh, sa susunod, mas marami na sila at malalaki na. So tingnan natin kung makapagpaitlog tayo dito sa farm. Salamat guys. <laughs> Pero matagal pa, mga six months, after six months. Kung sana walang ano, mamatay ulit. So salamat mga kabukids and see you guys next vlog. Bukids!